Ito pa po, kapag ho ba congressman o legislator o senador, pagkatapos nagsampa ng kaso sa ombudsman, yun ho bang ombudsman ay pwede hong magrekomenda na tanggalin sa pagka-congressman o senador yung mambabatas and habang may usapin ng pagkatanggal sa kanya, magpapatuloy pa rin po yung criminal case sa Sandiganbayan?
Sa tingin ko, during the trial, hindi po maaalis sa pwesto ang isang kongresista or ang isang senador. They have their internal rules on discipline na they can apply amongst the members of the House of Representatives and the Senate, but to totally deprive the elected public official by a mere order of the Ombudsman, sa tingin ko po hindi mangyayari hanggat hindi pa tapos yung paglilitis.
Okay.
Pero pag nagkaroon na ho ng judgment, of course, they will be removed from office.
Opo. Pero habang assuming po na gano'n nga po ang mangyayari, habang naglilitis at non-bailable yung pong kaso nga na kinakaharap ng mambabatas, nakakulong siya habang siya ay nasa, habang siya ay congressman o senador.
Eh, posible po yun. Posible po yun. Pag humantong na po sa actual filing ng case.
Okay.
At nag-issue na po ng warrant of arrest ang korte, ang Sandiganbayan.
Opo. Okay. May mga kaso po ngayon, halimbawa, isang lalawigan sa Central Luzon, mga mag-asawa eh. O, yung involved eh. O, congressman, yung lalaki, vice mayor yung babae, congresswoman yung babae, yung isa, contractor asawa niya, yung may may-ari ng kumpanya. Kapag ganun po, sila mag-asawang kakasuhan dito, pwede ba ako mag-bargain na pwede ba ako na lang, huwag mo na isama si Mrs.?
Eh, kaya nga po, ang pamantayan natin, yung public policy and public interest. Hindi ho pwedeng at the whim of the accused kung sino po ang papawalang sala o magkakaroon ng mas mababang parusa. Eh, malabo po yun. Nasa korte po yan, depende ho sa participation nila at actual evidence against them, doon po ang babatayan ng ano. Pero hindi ho maaring pwede, ako na lang ako, absuelto yung aking asawa, hindi po mangyayari yan. It has to be based on their participation or complicity in the crime and the evidence at hand para mapababa ho yung penalty.
Okay. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.